Yan, no? Magandang araw po at uh, Merry Christmas. Ilang araw na lang ay matatapos na ang uh, year twenty twenty-three. Pero bago po ang lahat ay may papakita po ako sa inyong video, no? At uh, hindi ko na ito na-upload. Ipapasa ko sana nung panahon na yon sa mga news media outlets, no, online. At uh, o kaya dun sa Greenpeace, no, na page. Uh, ito yung mga environmentalists, no, mga climate walkers yung tawag, na naglakad, no, mula Maynila hanggang Tacloban, no. Halos isang buwan silang naglakad, no, para sa anibersaryo ng Yolanda, no. Ito rin yung panahon na nandoon yung barko ng Greenpeace, no. So dumalaw sila, no. Yan. At ito ang video at mensahe ng mga environmental group doon sa panawagan nila ng climate justice, no. At uh, ito yung video na to.
Maglakad, pagmasdan, sari-saring mga tao, mga lolang nakatapak ko, mga nagkwentuhan sa hagdan.
Ngayon, yung mga naglakad mula kilometer zero hanggang dito sa Tacloban ay dumalaw sa makasaysayang barko ng Greenpeace. Mag-ship tour sila, iikot sila. Pero at the same time, may mga nagkukwento din kung ano yung karanasan nila nung bagyong Yolanda. So may mga storytelling din na nangyayari ngayon dito.
Uh, there was an artist uh, coming to the ship and he gave us a present. And the present was uh, this dolphin Dave here. Uh, and Dave, uh, at some point, you know, the, the sea, the sun become very old and the wood was deteriorating. So when we took Dave to a workshop to restore, he split open and we found inside was a time capsule with, uh, with a text inside. And um, it was also okay, a big surprise for the crew. So when we restored Dave, we put back the same text and we put some new messages, uh, stories inside for the next crew to open Dave when his time has come to be restored again.
Maglakad sa lansangan, sariwain ang isipan, tanggalin ang iyong init, luwagan ang ulong naninikip. Maglakad,
Ang Climate Walkers ay dumating na sa Tacloban at nakipagtagpo sa Rainbow Warrior, ang Greenpeace flagship.
maglakad,
Ito ang ikasampung anibersaryo na ating ginugunita ang pananalasa ng Super Typhoon Yolanda.
maglakad, huwag magmadali. Iyo ang
Nananawagan kami sa ating pamahalaan na tumindig kasama ang ating mga pamayanan at pagbayarin at panagutin ang mga oil and gas companies sa kanilang papel sa krisis pangklima.
iyo ang panahon, iyo ang panahon, sila. So it's finished.